Ayan. Ayan. Ayan na yung resulta. Mm. Smell good. Tapos, transfer ko siya sa malaking baso. Itong keto na to maganda. Ay, itong collagen na ito maganda siya kasi walang lasa. Hindi mo malalasaan yung lasa niya. Hindi mo malalasaan yung taste. Wala siyang amoy. So, very easy siyang, ano, very easy siyang gamit, uh, inumin. At uh, lunukin. Kasi wala siyang amoy. Maganda. Tapos, marami pa akong ilalagay eh. Tapos, hindi pa nagtatapos. Ilagyan ko pa siya ng flaxseed. Itong flaxseed, pang digest ito, maganda siya. So, it, pa, depende sa inyo kung ano, gaano karami yung gamitin nyo dito sa flaxseed or two spoon or one spoon, bahala ka, or ilagay mo isang box, bahala ka. Pero magtatai ka kasi ito pang patae. Pang digest siya. Ayan. Tapos, meron pa akong ilalagay na pumpkin sesame. Ayan. Sa Amazon ko din ito na order. Maganda to eh. Ang purpose naman nito, pang ano siya, uh, balanced diet, of course. Ah, uh, pang, lalo sa ating mga babae or sa mga menopause, advice ko lang ah, maganda to kasi pang balance sa hormones natin. Kasi tayo mga babae, di ba? May hormones tayong every month na nag-change sa atin. <gasps> Ang dami ko na ilagay. Balance ito, maganda to sa pangbabae. Hormones diet. Ganda.
Pang hormones yun. Ganda yun sa hormone. Kasi tayo mga babae, every month may dalaw. So, bugnutin, mainit ang ulo, or basta maganda siya. I-research nyo. Pati doktor nire-recommend yun, ano, uh, sesame seed. Sesame seed. Maraming klaseng sesame sa Amazon. Pag sa Amazon kayo mag-order. So, titis ko siya with, ano, mm, it's very good taste. Very good.